Muslim ang nagpupunta sa Mika taon-taon upang makahipo lang man sa itim na bato. Makahalik nito at mapaikutan ito. Pero isa sa malaking tanong, bakit ang Islam isang relihiyon na umano? Tinanggihan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit isa sa banal nilang kagawian ang makahalik man lang sa itim na bato na ito'y Diyos-Diyosan ng mga pagano noon sa Arabya Dahilan kung bakit si Sen. Robin Padilla ay naging Muslim ay ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah. Robin Padilla o sa pangalang Muslim ay Abdul Aziz. Sino nga bang hindi nakakakilala sa kanya na alam ng marami na matagal ng panahon nang siya ay yumakap sa Islam. At ang dahilan ng kanyang pagmumuslim ay Bakit ako muslim? Kasi sunod ko yung Biblia eh. Sabi ng Biblia, mahalin mo ang laging isang Diyos. Sa Islam, ituturo yung iisa lang ang Diyos. At kailan man, siya lang mag-isa. Ito ang malaking revelasyon na ating pag-uusapan na nakapo sa social media sa Born Again Living Hope Holy Ministries of Jesus Christ International. Ating sisilipin ang sinasabi patungkol kay Allah sa relihiyong Islam na ang sabi nito, Warning to Muslim, Allah is Satan. Totoo ba ito? Ating itong himay-himayin, mga kaibigan. Kasi umalingan, pagpalaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang para sa ating mga katida, kulang ang kalaman ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Christuri! Rodillo et Ecclesia! Kumusta? Welcome. Ito niyo lingkod, Brother Wendell Talibong muli makasama ninyo sa pagkakataong ito. At uh, sa ngalan sa grupo ng Catholic Defenders, office uh, sa National Office, Uh, makasama ninyo ako ngayon mga kapatid at ang punto por punto. E natin ang ating mga suking taga-subaybay. Huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe. At pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo. Alam nyo, nakagagulat talaga na aral ng Islam at hindi alam ito ng karamihan. Bakit? Kahit daw ang isang tao ay mamamatay tao, basta siya Muslim, dadaan man siya sa apoy ng impyerno, siya ay maliligtas pa rin. So, paano yung mga Muslim na mamatay tao, mga terorista? Ligtas din ba sila? Kung ang pinag-uusapan dito ang pagpasok sa paraiso, lahat ng Muslim makakapasok sa paraiso. Ano man ang nagawa niyang kasalanan sa mundong ito. Ang mga Muslim na pumapatay ng tao na walang hostisya. Ang mga Muslim na sinasabi ninyong terorista. Ang mga Muslim na gumagawa ng kasamaan, umiinom ng alak, naninigarilyo, ng bababay, lahat ng kalukohan. Kanyang ginagawa. Siya ay dadaan muna sa impyerno para pagdusahan niya ang lahat ng kanyang nagawang kasalanan na hindi niya naihingi ng tawad. Pagdudusahan niya yon sa impyerno. At pagkatapos niyang pagdusahan yon ay pupunta na siya sa paraiso. So, yan, no? Nakakagulat talaga na aral sa reliyon ni Muhammad na Islam, mga kapatid. Imagine, kung ang isang taong makasalanan, basta siya ay makagawa ng uh, kasalanan, no, anong sabi niya, uh, dadaan umano sa apoy ng impyerno, pero may kaligtasan. Ibang iba talaga sa turo natin mga kristyano dahil para sa atin, ang impyerno ay eternal damnation. Sa Catechism of the Catholic Church, ito ang mabasa natin sa numero 1035 The teaching of the church affirms the existence of hell and its eternity Immediately after death the souls of those who die in the state of mortal sin descend into hell where they suffer the punishments of hell eternal fire. The chief punishment of hell is eternal separation from God. Yun, eternal talaga. Pero ang sa Islam, kung balikan natin si Ostad Ryan. So paano yung mga Muslim na mamatay tao, mga terorista? Ligtas din ba sila? Kung ang pinag-uusapan dito ang pagpasok sa paraiso, lahat ng Muslim makakapasok sa paraiso. Ano man ang nagawa niyang kasalanan sa mundong ito. Ang mga Muslim na pumapatay ng tao na walang hostisya. Ang mga Muslim na sinasabi ninyong terorista. Ang mga Muslim na gumagawa ng kasamaan, umiinom ng alak, naninigarilyo, ng bababae, lahat ng kalukohan. Kanyang ginagawa. Siya ay dadaan muna sa impyerno para pagdusahan niya ang lahat ng kanyang nagawang pasalanan na hindi niya naihingi ng tawad. Pagdudusahan niya yon sa impyerno. At pagkatapos niyang pagdusahan yon ay pupunta na siya sa paraiso. At ito siguro ang tinutukoy niya na nakasulat sa Quran. May nabasa ako sa uh, Quran na uh, kinikilalang banal na aklat ng mga Muslim. Sa chapter 3 verse 185 Nadadaan sa apoy ngunit may kaligtasan Ito, pag, uh, tingnan natin uh, Nakasulat Sa chapter 3 for, uh, verse 185 Ang bawat kaluluwa ay makakalasap ng kamatayan At sa araw ng muling pagkabuhay lamang tayo ay babayaran ng ganap. At sino man ang inilayo sa apoy at tatanggap sa paraiso, katotohanan siya ay matagumpay. Ang buhay sa mundong ito ay isa lamang pagsasaya ng kalinlangan isang bagay na mandaraya. Yun ang sabi ng kanilang uh, Quran Pero mas maganda yung English na translation Iba yung sa uh, Tagalog mga kapatid Kaya may mga uh, ibang site na una nagsabi Si Allah na mga Muslim ay iisara umano kay Satanas? Totoo ba ito? Balikan muna natin mga kapatid. Yung Muslim ang nagpupunta sa Mika taon-taon upang makahipo lang man sa itim na bato. Makahalik nito at mapaikutan ito. Pero isa sa malaking tanong, bakit ang Islam, isang relihiyon na umano, tinanggihan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, ngunit isa sa banal nilang kagawian ang makahalik man lang sa itim na bato na ito'y diyos ng mga pagano noon sa Arabya. Dahilan kung bakit si Sen. Robin Padilla ay naging Muslim ay ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah. Robin Padilla o sa pangalang Muslim ay Abdul Aziz. Sino nga bang hindi nakakakilala sa kanya na alam ng marami na matagal ng panahon nang siya ay yumakap sa Islam at ang dahilan ng kanyang pagmumuslim ay Bakit ang muslim? Kasi so, sinunod ko yung Biblia eh. ng Biblia, mahalin mo ang laging isang Diyos. Sa so, Islam, ituloturo yung iisa lang ang Diyos. At kailan man, salang ito ang malaking revelasyon na ating pag-uusapan na nakapost sa social media sa Born Again Living Hope Holy Ministries of Jesus Christ International ating sisilipin ang sinasabi patungkol kay Allah sa relihiyong Islam na ang sabi nito warning to muslim Allah is Satan Totoo ba ito? atin itong himay-himayin, mga kaibigan. At ayon sa ilang Bible scholars, mga kapatid, na kung ikumpara daw ang uh, Greek sa Revelation chapter 13 verse 18, yung 666, tatak ng halimaw, sa original Greek language, alam nyo, magkahuwig Sa Arabic sa pangalang Allah. Ito. I first saw the Codex Vaticanus. I was literally shocked because I could read the text, it was Arabic. And as you, as I look at it, it had these what what thought these symbols this and this in a very kind of circular way, you know. And then you had this symbol. All right? Now, this is an Arabic word. You can film it and then ask any Arab, what is that word? Bism, in the name of. And this word, you can ask any Arab what that word is. Bism Allah, in the name of Allah, was on that badge that people put in their foreheads as John documented what he saw on the godly video. God showed him. And that will be the symbol of Islam, which is the two swords. That is a symbol in Saudi Arabia. It's a symbol of Islam from the yawns of time. Yun. Uh, kung ikumpara natin ang uh, Arabic at ang Greek, kapariho talaga. No? Una, sa uh, Greek, ito po ang tanda ng halimaw 666. Oh, ang tanda ng halimaw nasa Revelation chapter 13 verse 18 yan. At kung tingnan din natin ikumpara ang pangalan sa Diyos na si Allah. Kaya naalala nyo yung debate namin ni Ustad Bashir doon sa Tagbilaran City. Inaamin niya yung ah uh, pagsamba sa mga diyos-diyosan, no? Pagsamba sa maraming diyos diyosan noon kasama na 'yung malaking itim na bato. So, ito ang uh, Greek sa uh, itaas na bahagi uh, 660 at 6 so 666. At ito naman ang Arabic sa salitang Allah ng mga uh, Muslim na tatag ni Muhammad. O. o na, oh yes, nerespito natin ang bawat isang relihiyon. Pero kung talagang minamahal mo ang kapwa mo, eh, yun naman ang utos sa ating Panginoong Jesus, di ba? Na love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor as yourself. Alam naman natin ang katotohanan na ang simbahang katoliko ang nasa fullness of truth. Dahil ito ang nag-iisang iglesia na tatag ng ating Panginoon Iso Kristo. Pero ang Islam ay lumitaw noong panahong itinatag ito ni Muhammad at imagine nakakatakot talaga ang aral na kahit gagawa ka ng anumang kasamaan, kahit pa patong-patong na ang kasamaan, ay talagang dadaan ka sa apoy ng impyerno pero may kaligtasan pa. Taliwas yan sa aral ng ating Panginoon Iso Kristo sa Marcos Kapitulo 9, versikulo 48, na ang impyerno ay isang eternal punishment, mga kapatid. Balikan natin si uh, Ostadz Ryan. Anong sabi ni uh, Ostadz Ryan? Sandali, ha? Ah. Balikan natin siya. So, papaano yung mga muslim na mamatay tao? Mga terorista, ligtas din ba sila? Kung ang pinag-uusapan dito ang pagpasok sa paraiso, lahat ng muslim makakapasok sa paraiso. Ano man ang nagawa niyang kasalanan sa mundong ito. Ang mga Muslim na pumapatay ng tao na walang hostisya. Ang mga Muslim na sinasabi ninyong terorista. Ang mga Muslim na gumagawa ng kasamaan, umiinom ng alak, naninigarilyo, ng nang lahat ng kalukohan. Kanyang ginagawa. Siya ay dadaan muna sa impyerno para pagdusahan niya ang lahat ng kanyang nagawang pasalanan na hindi niya nainingi ng tawad. Pagdudusahan niya yon sa impyerno. At pagkatapos niyang pagdusahan yon ay pupunta na siya sa paraiso. Mm, yun. At uh, ayon sa kanilang hadith sa Sunnah Musnad Ahmad Hadith number 15, 866, itong mabasa natin, itong kinulayan natin. Then Allah takes a promise from them to obey Him. Then He will command them to enter hell. And who enters it will find it peace and cool. Abay, iba pala ang impyerno, ano? Ang impyerno ay may kapayapaan at maginaw ata. Oh. 'Yon ang na, nasa kanilang hadith yan. At ang hadith ay pangalawayan sa sa Quran nila mga uh, kapatid. Oh. So 'yon, ah uh, hindi matanggap lang sa mga kapatid natin na katotohanan mga lalo na sa Islam. Una, di nila matanggap na ang ating Panginoon Iso Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Di nila matanggap na ang ating Panginoon Iso Kristo ay anak ng Diyos. Dahil para sa kanila, isang malaking pamumusong kay Allah na si Allah ay may anak. Pero pansinin ninyo mga kapatid, sa aklat, sa banal na Biblia, si San Juan Nakasama mismo sa ating Panginoon Kristo, kumain kasama sa ating Panginoon Kristo naglakad kasama sa ating Panginoon Isokristo, nangaral kasama sa ating Panginoon Cristo, at saksi. At nandun mismo sa cross, nang naipako ang ating Panginoon Kristo ang lahat ng mga pangyayari ay kaniyang isinulat talaga sa banal na kasulatan sa Biblia. So, living witness si St. John. Pero ngayon, tingnan niyo. Sa taong 622, lumitaw si Muhammad. Si Muhammad na nag-claim na siya propeta. Si Muhammad na hindi talaga saksi sa pangyayari na kung naipako ba ang ating Panginoon Kristo o wala. Pero ayon sa kanilang Quran, hindi ang ating Panginoon Kristo ang naipako sa cross, ang naipako daw kamukha lang niya. Kaya may uh, kontrahan ang aral ng mga ustads kaugnay dito. Bakit? Dahil sabi nila, yung naipako ay si Judas daw. Kaya... Salamat tayo na yung mga kapatid nating nasa Islam na nabuksan ang kanilang isipan, may mga iyumakap na sa tunay na pananampalataya at tumanggap sa banal na binyag. Yung iba na interview natin at yung iba ayaw nilang magpa-interview dahil di basta-basta pag ikay Muslim na iyakap sa simbahang Katoliko, naalala niyo ba si yung Ustads, yung imam na nag-assist sa dibati namin ni Ustads Barcelon. O? Yung imam na yan, yung Ustads na yan na nag-assist sa amin sa dibati ni Barcelon, di po ba? Anong nangyari? Yumakap sa simbahang katoliko. Nagiging uh, kaanib sa Catholic Faith Defenders. Pero may panawagan Uh, At na, nakakatakot yung panawagan, lalo na ni Ostans Romas. Dahil uh, ang sino man umano na humihiwalay sa pananampalatayang Islam ay buhay ang kapalit. Kaya yung iba na yumakap mga kapatid ay ayaw nilang ma-interview. Uh, yung iba naman na na-interview natin, uh, di natin pinakita ang mukha, no? So sa mga uh, gustong makapanood sa interview na sa channel na natin Yan. To make his known, our So here we are to pledge our lives to the Lord of